At ngayong tapos na ang bilangan, panahon na para tanungin ang pinakamahalagang boses, ang masa.
Ang mga botante ngayong taon, kamusta ba ang naging desisyon? Mas maingat o mas matalino ba?
Kaya ito ang tanong namin sa inyo. Mas naging matalino ba ang botante ngayong taon? Oo o hindi? At bakit? Ito ang sagot ng bayan sa MasaSabi.
Naging matalino naman. Kasi yung mga dating nakaraang mga eleksyon, eh, expected nila dati na mananalo, pero hindi ngayon nanalo dahil siyempre matalino na sila.
Tingin ko naman kasi yung mga pinili ng mga tao is nakakatulong sa mamamayan.
Parang hindi eh. Kasi based sa na-experience ko po, maraming mga vote buying ngayon.
Naging matalino sila. Dahil naging maayos naman po yung eleksyon, wala naging aberya.
Yes po, kasi practical po yung nakakatulong sa bawat Pilipino. Kasi pag iboto mo yung mga sa salita lang, wala sa gawa, kawawa ka.
Oo, mas matalino. Eh dahil natuto na yung mga tao, pinili nila talaga yung makakatulong sa bayan eh. Yun ang maganda.